Shout out po sa inyo, mama. Ito po sa akin, Khobuntin Vlog. Saka Facebook namin. Ayan, ingat po. Good morning.
Ano meron sa atin?
Kay Boss Arnold. Magkano, Boss Arnold, sa soundbar mo?
Tapos
2.5, 2.5. 2.5 kasama niya ano.
Magkano yan, kuya?
Soundbar. Laki.
Shout out.
Grabe.
Ayun,
Kaya ano, kay Unyo.
Yun.
<laughs> Yun, si Idol dito.
Shoutout ka mga tropa ko dyan. Mga taga-Lichako.
<laughs> Oh, yan, shout out Idol ah. Bacoor.
Yun, shout out sa taga Bacoor.
Oh, shout out Idol ah.
Oh, shoutout kay nanay ko saka kay mga kapatid ko po doon.
Yun, oh. Anong pangalan nyo, sir?
Rafael po.
Ay, shout out kay Sir Rafael.
Rafael ng Bacoor, Cavite.
Cavite, Bacoor.
Opo, Bacoor. Pero nakatira po ako sa Kahilom doon.
Saan?
Sa Kahilom.
Yun.
Kahilom.
Opo. Uwi muna ako doon.
Yan, shout out kay Sir Rafael.
Trabaho pa kasi ako ngayon.
Next time na magkita tayo, Idol, baka makapagbigay kami ng ano, sticker namin.
Sa susunod na linggo.
O baka may ano na kami. Lagi ka naman yata dito.
Oh, palagi naman ako. Nahanap ko kayo nakaraan, wala kayo.
Okay, Idol. Yan, shout out, Idol. Thank you na marami support ha.
Panood ko yung mga video nyo.
Ayun, salamat. Salamat, salamat, Idol. Sige.
Kaya dito ka nakakabili ng mura eh.
Oo nga, tama. Magkano?
Dalawa na 500.
500.
Dalawa na yung mic.
Dual, oh. Okay, 500 lang, oh. Wireless microphone, oh. Dito, oh.
Ayan.
Bagong model na bag, oh. Waterproof, kapag pumasok yung tubig, hindi na makalabas.
Pag pumasok yung tubig.
Oo, hindi na siya makalabas.
Oo nga, no.
Ayan, ayan tayo eh. Ayan tayo eh.
<laughs>
Ayan.
Ah, iyan ang malupit, no? Pag pumasok yung tubig.
Tubig, hindi na waterproof, water base na.
<laughs>
Correct.
Water base yan, ah. Okay, mga idol, oh.
Kalahatan, yan o yun. Number niya, tawag lang, text lang.
Oo.
Ayan o.
Tawag lang, tawag lang dyan.
Ayan, oh.
Ayan.
Amplifier, no? Blu-ray player, oh, with 2 pieces, 3-way, 300 watts speaker, 7,000, guys, oh.
Kontakin nyo si Boss Arnold dyan.
Ayan, kontakin nyo na lang, guys, siya dito, oh, sa contact number na to.
Sabi ko, saan mo ito makita?
Ayan, oh.
Kay Citibank. Ang layo mo pala, sir.
Pa, guys, oh. Ayan. 4,000 lang, oh. Idol, oh. So, guys, oh. Yan, sa motor, mga idol, 38K, no? Kontakin nyo lang si Boss Arnold, no? Year 2016.
Lang kayo, ayan ang number ko, tawag lang kayo.
Oh, yan ang number niya.
Number ko yan, oh.
Oh, ayan, oh.
Okay, may number na pala, oh.
Kita.
Soundbar yan eh, sa TV yan eh.
Yan eh. Yan, magkakasama mga idol, oh. Sound bar, yan. Tapos itong mga speaker na to, mga idol. Yan, 7K lang, oh. Oh, di ba? 7K lang yan, idol, ha.
Tawag lang kayo sa number ko.
Tawag lang kayo sa number na yan, oh.
Interesado lang.
Yan, sa mga interesado, no.
Baka maunahan pa kayo.
Kay Boss Arnold yan, guys, no. So, thank you.
O sa motor ko.
Nakuha ko na yan.
Ako muna.
Oh, thank you, thank you.
Sige, salamat din.
Sa taga-taga.
Kay Elmo, kay Kusjo. Ayun.
Kay Kobun, si Kobun, ito ba si Khobuntin?
Khobuntin. Yes, thank you, sir. Thank you po sa mga support nyo. Salamat po.
400 lang po.
400.
Ay, yung ano, pang, oo, car series, no?
Oo.
400, sir. Oh, view, 400.
Yan, clip pan. 100 lang, mga vlogger.
Kapote yan, boss Elmo.
Sa mga saksakan mo, bossing, magkano, bossing?
Ay, 100 lang.
Ayun, oh, mura lang, 100.
Okay, no? Yan, boss, ano yan?
So, ito.
Ito, ano to?
Magkano po?
Travel bag.
Oh, 100 lang mga travel bag.
Ayun, oh, 100 lang.
Oh, yan.
Ayan, papakita ni bossing.
Ngarin, pinalayas ka ng asawa mo. Pwede mo nang ilagay yung mga
Nako, patay tayo dyan.
<laughs> Oh.
gamit mo rito.
Pinalayas ng asawa talaga.
Pinalayas na asawa?
Oh, mas malaki nga naman.
Pwede, pwede. Yan, good news yan.
Oh. <laughs>
<laughs> Good news yan, ha?
Asawa talaga, no? Pag pinalayas daw.
Asawa, ano? Pag malaki,
Yan, oh.
Layas ka ng asawa mo, kasyang-kasya, kahit ikaw
ano?
Kasi, oo, grabe laki, oh.
kasya rito sa loob.
Dala mo lahat ng gamit mo.
100 lang.
Para sa mga pinalayas ng asawa.
Oo, oh, mga pinalayas ng asawa.
Oh, yan.
Oh.
Oh, yan ha.
Pag napanood nyo yung vlog na to, tumino-tino na kayo.
100 lang. <laughs>
100, pinalayas ng asawa.
100 lang. Grabe.
<laughs>
Guys, oh, yung mga may kaserola rin dyan, no? Yung mga hoodie, guys, dito. Yung 100 lang, oh. Kutsara, tinidor, no? Mga sandok, mga idol, oh.
Buda, Buda.
Ganon, guys, oh.
Magkano, boss?
Ah, type C na lang.
Type C na lang. 25. Fast charger.
25 pesos, no?
Oo.
Yan, type C na lang daw natira.
Naubos na po. Ang daming kumuha kanina.
Oh. Guys, so dami rito mga camera, no? Mga camera. Oh. Mga camera, oh.
Walang presyo, mga boys.
Yan. Hindi natin man yung mga presyo nito, mga idol, no? Mga cellphone. Yan. Controller, mga idol, oh. Saka mga barena.
Barena.
Yan, barena, mga idol yan. No? May mga relo rin dito, oh. Sari-sari rin mga relo rito. Ayan, oh. Yan.
Maganon yung ano pala. Oh.
Sakit na balakang.
Ayun, teka, ito. Sample.
Gawa sa luya po ito.
Masakit ang balakang, oh.
<laughs> Oh, yun, oh.
Umaaray, umaaray. <laughs>
<laughs> Umaaray.
Oh, ayan, oh.
Oh.
Pag mga vlogger, matatapang yan. Kaya pahid lang, libre lang yan.
<laughs>
Pwede daw to ng namanhead sa sakit sa pangmalahati.
Pusong namamanhid. Pwede ba yan?
Pusong namamanhead.
Kapag ang puso, sir, namamanid, Red Horse na lang.
Yan! Sasabi ko sa'yo eh.
Diba? Oo.
<laughs>
Kasi ito sa mga namamanhid na katawan. Mga varicose, mga
Yan.
Magkano yan?
rayumang namamaga.
Ayun. Magkano isa? Pag yan.
Sa online po namin, 220, pero pag nasa labas kami, 100 lang.
Ay, 100 lang.
Oo.
Ganong kabarato. Gawa ng mga Bisaya, sir.
50%, oh.
Gawa ng mga Bisaya, no?
Mga Bisayang dagko.
Then dagko.
Mabango po siya, ha, kahit naka-aircon.
Liniment. O, amoyin nyo mga kois. Oh.
Pure relief.
Yun.
Ito po siya.
Liniment cream. Yan, dayuhin nyo. Oh. 100 na lang yan dito.
Oo.
Oh.
O, dayuhin nyo kami rito, kay kami lang ang nagtitinda niyan.
Pure relief, no?
Wala po sa iba yan.
<laughs> Oh, thank you, thank you
Thank you.
Thank you po, thank you, thank you.
po. Thank you.
Oo, good luck po. Good luck sa vlog natin.
Pure relief, no?
Oo.
Shout out sa idol natin dito. Nasa tabi na sila ngayon eh. Yan, punta tayo sa pwesto ni Ate Marian. Silver.
Silver.
Pwede po kayo magpahid kahit hindi na.
13.7.
Ate, pahid
Dollar.
Gabi-gabihin nyo ate, tapos lagyan nyo lang ng puwersa.
Yan, kinikwenta. 13.7.
10.7.
Sa'yo, ayaw mo ba?
753.
Sir, pahid kayo, libre lang.
750.
753. Magkano nang bigayan, Kuya Noel?
Gusto po natin
Roland.
Ay, Kuya Roland pala to, sorry.
<laughs> Nakalimutan.
<laughs> Teka, ang tagal ko hindi nag, ano. Ayan, 55.
<laughs>
Sorry, sorry, sorry. 55 ang bigayan ngayon. Oh. Murang-mura pa rin, ano?
Per gram, no? Per gram ba yon?
Oh, per gram yun, per gram.
Oh, per gram guys sa mga silver, no?
Ayan, oh. Ito, yung may mga bracelet,
Yan, necklace.
necklace, ang dami rito. Sa mga naghahanap, oh.
Oh.
Andito pa rin si Kuya Roland sa may,
Oh.
Mga Pandora pa yan.
ayan, Pandora.
Yan, katabi ni Ate Marian, no?
Ayun. Pwede sample? Kahit mga ilan lang.
70 per grams Pandora.
Ah, 70 per gram. Ayan, 70 per gram.
Pag bracelet,
Pag yung ordinary, 55.
55.
Ayan.
55.
Pati din sa mga ano,
Oo. Yung Pandora lang na iba.
Yan.
Pandora lang na iba. Ayan, dayuin nyo yung mga nagtatanong, nandito pa rin si Kuya Roland. Oh, sorry. Ayan.
Ting linggo lang.
Kahalo-halo na yung ano natin.
Kuya, nandito ka.
Miyerkules.
Miyerkules saka ganito, linggo.
Tuloy-tuloy na yan.
Ah, tuloy-tuloy mula Miyerkules hanggang linggo.
Ah, Miyerkules hanggang Linggo. Ayan. Tuloy-tuloy na. Hanggang ano oras ka?
Shout out kay ate.
9 pa rin, oh.
<laughs>
9 lang.
Hanggang 9 lang eh, no? <laughs> Ayan, hanggang alas 9 lang siya ng umaga.
Nakapagod makipagkwento niya.
Pag ano yung sobrang sa oras, no?
Ng umaga, mga koys, ha. Ayan, take note para ma-tempohan niyo siya. Hanggang alas 9 lang siya ng umaga rito.
Yan, silver, no, mga idol.
From Wednesday to Sunday. Yan, ang gaganda ng mga silver niya.
Yan. Bracelet, necklace, mga idol, no?
55 per gram. Thank you, Kuya Roland.
5 per gram. Thank you, kuya.
Grabe, ang dami namang ano ngayon si Ate Marian. Latag.
300.
Ate Marian, ito na yung presyo niya. O,
Lalagyan na lang yan.
malalagyan na lang to.
300 mga boys. Ayan, oh.
Wala na yung laman.
Naghahanap.
Oo, wala na daw yung laman mga idol, oh.
Magkano to?
Dami, oh.
May drone, no?
Drone.
300 assist, mga
300 sa drone.
300.
As is, no?
Is 300.
So, ganda sana, no? Sana lumipad.
Yes, so 1499 dati.
300 guys, oh, sa drone na to.
Ito, Ate Maria, magkano to? Ito, Ate Maria.
300 pesos sa drone.
Lalagyan na lang.
Ang dami, oh.
Lalagyan magkano?
250.
250 lalagyan.
Idol, 300 drone.
Pa rin, ha?
Oo, may drone ka na, no? Guys, dito yan sa pwesto ni Ate Marian, no? No, dami dito.
Ganda, oh. Kaso baka malaglag eh. <laughs> Hindi ko maano eh.
Daming mga car, oh.
Kaya Ate Maria. May mga
Ang daming mga ano dito kay ano, Ate Marian, no? Yan, sa loob yan, no, idol, no? Ate Marian, thank you. Boss, thank you.
Santo Niño.
Santo Niño, idol, oh. Vintage na to.
Ito, iba-ibang klaseng ano.
Yan, lahat dito guys, oh. Puro mga vintage to, no?
Flashlight, iba-ibang klase. May Nikon, no?
Ayan, may helmet pa, oh. May camera. May mga globe, idol.
Ito,
Magkano yung soundbar mo?
100.
Soundbar, 100?
Ito tong vintage.
So,
Ito po. 250.
Vintage, 250.
250.
oo, may mga speaker, oh. Bluetooth, oh.
Bluetooth speaker, ano? Ito, mga ganito kaya magkano?
100 lang. Ay, ang ano yan, controller po.
Ito, controller.
Ito, oo. 50.
50 lang, oh. 50, mga boys.
50.
Oh, dami yan.
50,
Meron
50 lang, no?
50 isa.
may pang 360. Ito, iba-iba, no? May pang PS.
50 lang dun, mga idol, sa controller, no? Dami rito, oh.
Kakain natin. Ayun, no?
Ano pa to? Anong gusto nyo hawakan natin? Oh, ayan, oh. Mga ano, oh, idol, oh.
Batman.
Batman, si Batman.
Magazine, no?
Nandito, no? Oo.
Magazine. Comics.
Ayun, oh. Batman, oh.
Ano meron?
Yun.
Ayun, mga Batman.
Batman to, eh. Puro mga Batman.
Magkano kaya yan?
Ate, magkano bentahan nyo po dito? Te, magkano bentahan nyo?
Batman, Titan. Lahatan, 200.
Lahat na po.
Ilang piraso? Mga 10 piraso.
400, oh. Dami, oh. Yan, dami, oh.
Panalo, 200.
Panalo, 200.
Mga nang koleksyon niya, no?
Oh, yan, ah.
Oo.
400 lang, no?
Dami niyan.
Ganda yan, hawak mo. Ito, kasing ganda mo yan, ah.
Kasing ganda nung naghahawak.
Ay, sa isa mo. Mga nagsasarili ka mo.
Oh. <laughs>
Yari tayo yan, kuya. Naman yan.
<laughs>
Sarili.
Yung humahawak ng Bluetooth na yan, dapat yan ang bibili.
Ate 60, magkano ito?
Yeah, yeah.
500.
500?
500,
Sabi mo, huwag mo sabihin. Ay, joke lang. Ayan, 500.
Okay, oh.
Oh. Ayan, hawakan mong ganyan.
JBL, no? 500.
500, oh.
Parang
500.
Ate 60, magkano?
Robot yan, vacuum. Siya na maglilinis, utusan mo.
Malinis. Robot, tusan mo.
Magwalis ka! Pabayaan mo na yun. Magwawalis siya, maghapon magdamag.
Magkano ganito?
150.
Sandaan.
Oh, 150.
100 lang ito mga idol.
Ah, huwag na kayo mamilit ha. Ito na kailangan nyo.
<laughs>
Huwag na kayo magre-rape ha. Ito na lang ha. Kawawa naman ang mga inosente.
<laughs> Ayaw ni Gangga.
Oh, yan ah.
Ito! Huwag na kayo manre-rape ha.
Oh.
Ito na ang sagot sa mga rapist.
<laughs>
Uy, uy, paano yan?
Ate 60, pwede buksan mo.
Ha?
Buksan mo na lang.
Ayan, bubuksan, bubuksan.
At least babae yung nagbibenta.
Ito, kailangan to ha.
Eh, di mo
Walang green-minded dito ha. Tinda lang to. Ito na ang sagot sa mga rapist ha. Huwag na kayo kasi kawawa naman ang mga bata.
Oh, yun oh.
Nagpa-vibrate yan. May vibrator yan sa loob. Kung gusto mo ng masikip, maluwa pwede.
Hindi ba
Wow naman!
Hindi ba yan nakakurente?
Meron hindi naman. Ano to, na, may vibrator to eh.
Pero hindi yan na ano.
Kung yung babae may muscle control, eto may vibrator, sumiskip din.
Oh.
Kaya mga rapist, eto na ha.
Ay!
Paglabas niya, may talaba na. Ay.
Hindi naman to, kung hindi naman nagamit ng iba.
Oh.
Ayun, okay, safe.
Magkano uli? Magkano?
Sandaan lang to.
Wow!
Kayang-kaya ng mga rapist to.
Yun oh, 100 na para mabili lang, no? Sa mga ano daw. <laughs> Oh, shout out dyan ha. Sa mga rapist daw.
Lahat ng masasamang amoy, hihigupin niya para sa inyo.
Ayun, humidifier.
Modifier. 1, 2. 1, 2.
Humidifier, 1, 2.
Para hindi na kayo makakaamoy ng mabaho dito.
Eh, yung pinakasagad niya na presyo, magkano?
Pwede na to, 800.
800.
Ah, 800, ang sagad.
1, 2 to 800, oh. Yan, 1, 2 guys, no? To 800 doon sa modifier na yun. Ay, shout out, sir.
Robert, kailan kita nakita, may picture kita sa na.
Ayan, thank you, sir, ha.
Miss you, ah. Saka si, ito, Double team yan.
Khobuntin.
Ngayon ko lang nakita si Burnok, lahat kilala na ako.
Oh. <laughs>
Lahat ako, taga Quezon ako, pero sa ano ko,
Oh, yan, dito tayo, Boss Elmo.
Cavite kami.
Oh, picture tayo.
Ito nga pala sa, ano, sa sapatos. Ito siya pa, meron pa siya.
Si Tony. Tony Vlog. <laughs> Oh.
Sa kanya.
Oh. Thank you, sir. Ha? Thank you po sa support.
Lahat kayo pinanonood ko, eh, ikaw lang nga hindi pa nakikita, saka kayong dalawa eh.
Oh, thank you, thank you.
Bigyan ako nakadaan.
Shout out sa iyo, sir, ha.
Oo.
Thank you po na marami sa support.
Sabi ko magkikita-kita ngayon at siyempre, linggo ngayon, nakawala ako sa amo ko.
Oo, kawala. Uy, sir. Good morning po, good morning. Si sir, oh, dito na naman.
Nandito na naman tayo kahit na ano, masama panahon.
Oo, sino kasama mo, sir?
Misis ko.
Andyan.
Asa na?
Saan ba?
Ah, misis ko, ano,
Ayun. Ayan, shout out. Mga subscriber natin. Valenzuela po ako.
Doon na kami dati sa Fernandez. Doon ako, taga roon ako dati.
Yan. Thank you, sir, ah. O, ingat kayo, sir.
Fernandez.
Ingat po kayo sa ano. Alam niyo, umuulan.
Diyan lang ako sa Wakwak lang.
Wakwak.
Wakwak Gold.
Ah, okay. Yan. <laughs>
Yo, bagong tropa.
Oo. Si Mang Kulas, no? Mang Kulas. Mang Kulas Vlog, no? Hello, mukhang mabilisan yan. Idol!
Idol, ano, paano nga para masikat?
Yan! Ilan na yung ano natin? Oh, magba-viral to. <laughs> Ha? Oh, shout out kila ma'am, no? Mga idol, dito tayo nagba-vlog lagi sa kanila. No? Yan, bangos, no? Ano? Paano po dito, ma'am? Tumpukan to?
Tumpukan lang po yan.
So, magkano?
Sandaan, 2, 4, 6, 8, 9.
9. Magkano po dyan?
100 lang po.
100, oh. Kita mo yan, mga idol. 9 pieces, 100, no? Oh, yan, ha. Dito kayo bibili, guys, ng mga pang-ulam nyo. Pag kayo mamimili, mamamasyal, no?
Tilapia, 70 kilos, sariwa, oh.
Oo, kita nyo yan. Dami to, paubos na to, mga idol, oh. Oh, mga idol, paubos na yan, ha. Oo. Puntahan natin. Thank you sa inyo, mga ma'am. Thank you po. Magba-viral to.
Oy, idol!
Oh, idol, ha. Shout out sa idol natin dito, no? Hipon, guys, no? Oh, si Hipon. Idol, magkano na uli dyan?
Ay, idol, 260 lang yan. 260.
Oh, bumaba pa, ha. <laughs> Oh, 260 na lang, ha. Oh, yan. Oh, 260 na lang, oh.
260.
Ay, shout out, sir. Shout out po sa mga ano natin dito. Guys, yung mga blinag natin nung mga last week, no. Eto, talagang <laughs> anuhan to mga hipon niya, 260 na lang, oh, mga idol, oh. Oh, 260. Dito lang yan sa Carmen Planas. Mga idol, naabot kami ulan. Lakas, oh. Tumabi na yung mga ano, titinda. Kawawa naman yung mga ano rito, no? Naghahanap buhay. Grabe, ang lakas ng ulan, mga idol.